Mga kapatid ko sa pananampalataya, alam ko po lagi kayo nandyan para sumubaybay at makinig ng aral at turo ni Kristo. Tandaan po natin, sa pag-aaral po ng kasulatan, kailangan talaga ng pangunawa sa ating binabasa. Ngayon, magpatuloy tayo magbigay ng pangunawa sa ganitong mga komento sapagkat sa kanilang mga binabasa, maaring hindi ito napagkakaunawa sapagkat ang salita ng Diyos ay espiritual. Kaya kailangan natin ng pangunawa sa mga bagay na ito. Ngayon, bigyan po ng pansin natin ito at matulungan natin siya sa pangunawa sa kanyang babasahin. At ito po yung kanyang komento, basahin natin. Mali na nga interpretation mo sa Hebreo ten twenty-nine. Nagpabanal sa kanya. Asa nagpabanal sa tao dyan? Dagdag mo lang yan. Sa Bible, ang nagpapabanal ay tatlo. Dios Ama, ang Panginoon Hesukristo, ang Espiritu Santo. Ngayon, ang kanilang pangunawa dito sa kanilang binabasa, ano ho, wala daw tao na binasa tayo doon. Ano ho? Ay di uunawain nga po natin. Mamaya ating babasahin po yung Hebreo ten twenty-nine at isunod natin muna itong kanyang mga komento pa. Sabi pa niya, ang Dios Ama ang nagpapabanal, ang Panginoon Hesukristo ang nagpapabanal, ang Espiritu Santo nagpapabanal. Silang tatlo nagpapabanal kasama Espiritu dyan. Roma fifteen sixteen, palibhasay pinapaging banal ng Espiritu Santo, sulat ni Pablo, napakalinaw na ang banal na Espiritu do ay nagpapabanal. Pero ito na nga, binasa naman niya, pinapaging banal. So iba yung salitang nagpapabanal doon sa salitang pinapaging banal. Ibig sabihin, yung kanyang sinasabi na tatlo, yung nagpapabanal. Pero sinasabi po dito sa Roma fifteen sixteen, palibhasay pinapaging banal ng Espiritu Santo. Yung ba magkaparehas ba? Yung salitang nagpapabanal doon sa pinapaging banal. Nakuha po ba ninyo ibig ko sabihin? So i-discuss natin ito at bigyan po natin ng linaw. Ngayon, unahin po muna natin yung Hebreo ten twenty-nine. So basahin natin. Ito po isa version po ng Tagalog ang Biblia. Sabi po dito, gaano pa kayang higpit na parusa sa akala ninyo ang nararapat sa kanila na yumurak sa anak ng Diyos at lumapastangan sa tugon ng tipan na nagpabanal sa kanila at umalipusta sa espiritu ng biyaya? Dito sa ating pangungusap, ano, wala naman tayo makita ng salitang tao. Pero sinasabi dito, no, ulitin nga natin yung pangungusap, inyong unawain, ano ho. Ang sabi po dito, ang nararapat sa kanila na yumurak sa anak ng Diyos. Ang tanong, sino po yung nararapat Sa kanila. Di ba ang tinutukoy mga tao? Sino po yung yumurak sa anak ng Diyos? Di ba't mga tao? At lumapastangan sa dugo ng tipan. Di ba't yung mga taong iyon ang nagpapatay kay Kristo Jesus? Sino po yung nagpapatay kay Kristo Jesus? Di ba't yung mga Hudyo? Di ba't itong, kasi ito pong aklat ng Hebreo, tumutukoy ito sa mga Israelita at mga Hudyo. Tandaan po ninyo, uunawain niyo po ninyo, pag nagbasa kayo, sino ba ang sumulat ng Hebreo? Di ba si Apostol Pablo, na isang Hebreo, na isang Hudyo? Kaya sinasabi niya dito, yung yumurak sa anak ng Diyos at lumapastangan sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanila. Di ba ang Diyos po ang nagpapabanal sa mga Israelita? At sila nga po yung nagpapatay kay Hesukristo. Di ba? At umalipusta sa espiritu ng biyaya. Kaya si Kristo ang tinutukoy po diyan. Na yung espiritu ng biyaya ay si Kristo. O di ba? Napakalinaw. Pero sa kanilang pangunawa, hindi talaga ito kayang unawain eh. Yung sinasabi nila dito sa Hebreo ten twenty-nine, nagpabanal sa kanya. Ah, saan nagpabanal sa tao dyan? Dagdag mo yan. Eh, hindi naman ako nagdadagdag. Unawa lang po. Inunawa natin itong Hebreo ten twenty-nine. Kaya kaibigan, kailangan mo ng unawa. Kayo po ang nagdadagdag sa mga bagay na yan. Tapos, ito yung dinagdag mo. Sa Bible, nagpapabanal ay tatlo. O, di ba? Kayo nagdagdag niyan. Nasaan sa kasulatan yung tatlo nagpapabanal? Nasaan yung salitang nagpapabanal ay tatlo? O tapos, isasama mo dito yung Ama, ang Panginoon Hesukristo at ang Banal Espiritu? Yan ba ang inyong unawa? O, di ba? Pero ang ating unawa dito sa ten twenty-nine, ang tinutukoy po dito na subject ay si Hesukristo na anak ng Diyos na inilepusta ng mga tao, pinapatay nila. Di ba? Ngayon, kaya nga mga tao po yung umalipusta, di ba? Lumapastangan sa dugo ng tipan. Pinapatay nga po ng mga Hudyong ito. Malinaw po ba? Kaya kaibigan, unawain mo. Hindi kami nagkakamali sa interpretasyon kasi nga po, inuunawa namin ang kasulatan. O baka naman kayo ang nagkakamali sa inyong pangunawa. Alam niyo po, dito sa ating binasa, kung ating uunawain, ano ho? Dito nagpapakita na kung saan yung mga taong yumurak sa anak ng Diyos. Tapos yung yumurak sa anak ng Diyos o lumapastangan sa dugo ng tipan ang na nagpabanal sa kanila. Meaning, ang tinutukoy po dito, mga tao.
Yung nagpabanal sa kanila. So kanya, wala daw mababasa na nagpabanal daw sa tao. Baka ito yung kanilang maling unawa. Dito sa isang salin, papalitan po natin ng ibang salin. Ano ho? Para na maipakita natin sa kanya yung binasa po niya sa A D B. So puntahan natin itong version ng A D B, ang dating Biblia. So basahin natin. Gaano kayang higpit ng parusa sa akala ninyo ang ihahatol na nauukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos at umaring di banal sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanya at umalipusta sa espiritu ng biyaya? Baka ito po yung maling interpretation nila. Kasi nga po, kung ating uunawain itong pangungusap na ito, no, ating ulitin, kasi pag hindi mo inuulit, hindi mo mare-recognize yung iyong binabasa. Pasadahan mo ng dalawa hanggang tatlo. Doon mo mare-recognize yung iyong binabasa. Huwag lang isang pasada lang. Yang salita ng Diyos, pag lagi mong pinagbubulay-bulayan, ano? Kaya nga yung salitang pinagbubulay-bulayan, yan ay utos ng Panginoon para maintindihan mo. Pagbulay-bulayan, aralin mo yung sinasabi ng kasulatan. Ano ho? Yung salita ng Diyos na mababasa natin sa kasulatan, pag binubulay-bulay mo, nagbibigay ito ng pangunawa sa ating kaisipan para makita natin yung mga palatuntunan ng Diyos. Kasi may palatuntunan ng Diyos sa mga tao. Kapag ika'y susunod sa kanyang mga utos at pamaraan, giginhawa ang buhay mo. Yun ang gusto ng Diyos sa atin. Mapag-aralan natin yung kanyang mga salita. Katulad dito, nag-aaral po tayo. Dito, sinasabi ng ibang nagbabasa, katulad po dito, balikan natin, ano? Wala daw mababasang tao dyan. At katulad po dito, wala nga talagang mababasa. Nung naipaliwanag natin do sa unang version, meron naman tayong nakitang tinutukoy sa kanila, ibig, ibig sabihin po sa tao yon. O ngayon, magbasa tayo ng ibang salin. Baka ma-misinterpret naman nila. Kasi hindi nga inuunawa. Ngayon, ulitin natin at basahin natin ito. Sabi dito, no, gaano kayang higpit ng parusa? Sinong parurusahan? Eh, siyempre, tao lang pwedeng parusahan dyan, yung mga hindi marunong sumunod sa Diyos at hindi kumikilala sa Diyos. Tama? Sa akala ninyo, ang ihahatol na nauukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos. Ang tanong, sino po yung yumurak sa anak ng Diyos? Di ba ang mga Hudyo po ang nagyumurak o malipusta sa anak ng Diyos? Di ba't pinapatay nila? Sino po nagpapatay sa anak ng Diyos? Hayop ba o tao? O di taong tinutukoy dyan? Kaya sinasabi nila wala daw taong mababasa. Eh ang tanong, sino yung yumurak sa anak ng Diyos? Di ba't mga tao? O tuloy natin. At umaring di banal sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kaniya.
Tandaan po ninyo, yung dugo ng tipan na nagpabanal doon sa mga Hudyo. Tama po ba? Kasi may ritual silang ginagawa. Kapag hayop ang inihahandog, yung dugo ng hayop, yun ang nag-aalis ng kasalanan nila. Kaya taon-taon sila gumagawa ng ganong ritual para mapatawad sila. Tama po ba? At yun na rin ang nagpapabanal, yung dugong iyon sa mga Israelita. So malinaw po ba? Kaya ang tinutukoy dito, nagpabanal sa kaniya, doon sa mga Israelita. Ang tinutukoy nila sa kay Kristo, yun ba ang ibig sabihin mo? Kay Kristo ba? Kaya wala diyang masasabing nagpapabanal sa tao dyan. Dagdag ko lang daw yun. Pero malinaw po ang tinutukoy dyan, yan oh, katulad po nitong salitang ito, nagpabanal sa kaniya. Sa ibang salin, sa kanila. At umalipusta, o di ba't malinaw? Sila po yung mga nag-alipusta. Sila po yung nagpapatay at nag-umalipusta doon sa espiritu ng biyaya. Kaya si Kristo po yun. Sino po yung umalipusta? Mga tao, mga Israelita. Doon sa espiritu ng biyaya. Kaya yung espiritu ng biyaya tumutukoy kay Kristo. Napakalinaw po yan. Kaya kaibigan, uunawain po, no? So hindi kita pinapagalitan. Ay di bahala kang pagalitan ng Panginoon kung ayaw mo talagang umunawa. Kasi ito pa yung kaibigan. Di lalo na kung kapatid na kita sa pananampalataya. Mas ipapaunawa ito sa iyo ng Diyos nang hindi ka mapahamak. Malinaw po ba? Ngayon, magpatuloy tayo. Dito sa pangalawa mong pangungusap, babasahin ko ha. Sabi mo, ang Dios Ama ang nagpapabanal, ang Panginoon Kristo nagpapabanal, ang Espiritu Santo nagpapabanal. Kaya ito sinasabi mong nagpapabanal ay tatlo. Pero nung binasa mo yung Roma fifteen sixteen, para patunayan mo, nagpapabanal daw ang Espiritu Santo, pero ang sinasabi po dito ay palibhasa'y pinapaging banal ng Espiritu Santo. E di ba't magkaiba naman yung pangungusap, pinapaging banal ng Espiritu Santo? Iba yung salitang nagpapabanal doon sa salitang pinapaging banal. O basahin natin yung Roma fifteen sixteen. Nang sa ganon, maliwanagan ang lahat. Tayong mga bumabasa ng kasulatan, kailangan umunawa po tayo. So ang babasahin po natin yung version na kung saan ito yung kanyang favorite version na A D B. So basahin natin fifteen sixteen ng Roma. Upang ako'y maging ministro ni Kristo Jesus sa mga Hentil. Tandaan po ninyo. Ang nangungusap naman dito sa sulat na ito ay si Apostol Pablo. Sinasabi ni Pablo siya ay ministro ni Kristo sa mga hindi Hudyo. Yung sinasabing Hentil, ano? Na nangangasiwa sa Ebanghelyo ng Diyos. Ibig sabihin, ipinapangaral ni Apostol Pablo yung Ebanghelyo ng Diyos. Ibig sabihin, yung bagong pamaraan ni Kristo. Tandaan po niyo, pamaraan ni Kristo po yung bagong tipan.
Yun ang itinuturo ni Apostol Pablo upang ang mga Hentil, ang mga hindi Hudyo, ay maging kalugod-lugod na handog, palibhasay pinaging banal ng Espiritu Santo. Meaning, yung sinabi po dito na palibhasay pinapaging banal ng Espiritu Santo. O di ba napakalinaw naman po? Pinapaging banal. Iba pa yung nagpapabanal sa pinapaging banal. Nakuha po ba ninyo ibig sabihin? So ang banal na Espiritu, pinapaging banal ang mga hindi Hudyo. Malinaw po ba? Yung Roma fifteen sixteen, sinasabi niya, nagpapabanal daw. Ang sinasabi naman po dito ni Apostol Pablo sa Roma fifteen sixteen, balikan natin, palibhasa'y pinapaging banal ng Espiritu Santo. Ano ba yung salitang pinapaging banal? Sa nagpapabanal. <laughs> O, di ba? O ngayon, magbasa nga tayo ng ibang salin. Bago natin ito maunawaan, basa tayo ng basa ng ibang mga salin. So ako, hindi ako nagpapaliwanag. Basa mo ng basa hanggang makita natin ang tamang pangunawa, di ba? So basa tayo ng ibang salin. Tagalog ang Biblia. Dito naman sa Tagalog ang Biblia, tingnan natin. Upang ako'y maging ministro ni Kristo Jesus sa mga Hentil. So ganun din po, no? Ministro si Apostol Pablo sa mga hindi Hudyo na naglilingkod sa banal na gawain sa Ebanghelyo ng Diyos. Ibig sabihin, yung banal na gawain, ito yung mga bagay na pag-aaral po ng salita ng Diyos. Tama po ba? Para makita natin yung pamamaraan ni Kristo. Kasi yung Ebanghelyo ng Diyos at Ebanghelyo ni Kristo, iisa yung aral at turo na ating mapapakinggan na yun ang ating susundin. Tuloy natin. Upang ang paghahandog ng mga Hentil, mga hindi Hudyo, ay maging kalugod-lugod sa Diyos, yamang ito'y ginagawang banal ng Espiritu Santo. Nakita po ba ninyo? Ginagawang banal. Yung paglilingkod mo sa Diyos, ginagawang banal po yun. Iba pa yung nagpapabanal. Malinaw po ba? Kasi po ang kanya pangunawa, yung banal na Espiritu daw nagpapabanal. Eh, malinaw naman po dito sa Roma fifteen sixteen na palibhasa'y pinapaging banal. O di ba? Ano ba yung pinapaging banal? Ito nga po yun. Yamang ito'y ginagawang banal ng Espiritu Santo. Ang sinasabi po dito na ginagawang banal ng Espiritu Santo, ibig sabihin po, para maturuan tayo ng aral ng Ebanghelyo. Di ba't ang Espiritu Santo ang kanyang tungkulin magpaalala ng lahat ng katotohanan?
Ipaalam sa atin ang katotohanan? O balikan muna natin ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Nang sa ganoon, maintindihan natin at maunawaan yung sinasabi sa paliwanag ni Juan. Si Juan po nagpapaliwanag sa mga bagay na yan para makita natin ang gawain ng Banal na Espiritu. Puntahan po natin. Ano ho? Subalit kapag dumating na ang Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat hindi siya magsasalita nang mula sa kanyang sarili. Ibig sabihin yung aral at turo hindi galing sa Banal na Espiritu, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, iyon ang kanyang sasabihin at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na darating. So yun ang ibig sabihin po dyan. Mga kaibigan at mga kapatid ko sa pananampalataya, magkaroon tayo ng pangunawa sa ating binabasa. Balikan natin. Yung sinasabi po dito, yamang ito'y ginagawang banal ng Espiritu Santo kung marunong kang sumunod sa aral at turo ni Kristo. Malinaw po ba? Doon ka nagiging banal. Paano ka magiging banal kung wala kang marinig na aral at turo ni Kristo? Di ba? Paano ka sasampalataya sa Panginoon Kristo kung wala kang marinig na aral na mula kay Kristo? Kaya ang tinuturo ng Banal na Espiritu, aral ng Ebanghelyo. Yan po, nakalagay naman po. Sabi ni Apostol Pablo, ulitin ko ha, upang ako'y maging ministro ni Kristo Jesus sa mga hintil na naglilingkod sa banal na gawain sa Ebanghelyo ng Diyos. Yun po yun. Maging si Apostol Pablo, nangangaral siya sa patnubay din ng Espiritu Santo. Ngayon, magpatuloy pa tayo sa ibang salin. Dito naman sa S N D version, Roma fifteen sixteen, na maging lingkod ni Kristo Jesus para sa mga hindi Hudyo. O, di ba? Si Apostol Pablo po ay lingkod ni Kristo. Sa ibang salin, ministro. Sa ibang salin, apostol ni Kristo. Di ba? Para sa mga hindi Hudyo na naglilingkod ako sa kanila na tulad ng isang pari at ipinapangaral ko ang magandang balita ng Ebanghelyo. Yun po yung kanyang ipinapangaral, yung Ebanghelyo. Yun na nga po yung magandang balita. Ginagawa ko ito para maging handog sila na katanggap-tanggap sa Diyos na itinalaga sa Kanya sa pamagitan ng banal na Espiritu. O katulad po nito, no? Wala naman tayong mababasa doon sa ibang mga salin. O katulad po nito, palibhasa'y pinapaging banal ng Espiritu Santo. Dito naman po, no, na itinalaga sa Kanya sa pamagitan ng banal na Espiritu. Kaya kaya sinasabi ko po sa inyo, si Apostol Pablo pinapatnubayan din ng banal na Espiritu para maipangaral ang Ebanghelyo.
Para ang mga hindi Hudyo, tulad mo, tulad ko, na hindi tayo mga Hudyo, ay maging kalugod-lugod din handog sa Diyos. Kaya yung salitang sinasabi ninyo, palibhasa'y pinapaging banal ng Espiritu Santo. Kasi yung aral at turo ang magpapatuloy sa ating mga buhay. Kung sa patnubay ng Banal na Espiritu, mapatnubayan tayo. Dahil si Kristo, yung mga alagad, ay wala silang patnubay kasi kasakasama nila si Kristo nung panahon nila. Ay bumalik na sa langit. Sino ang papatnubay sa mga alagad, sa mga apostol? Ay di ba't kaya nga nagsugo si Kristo ng Espiritu Santo para ipagpatuloy ang misyon ng mga apostol? O di ba't napakalinaw? Mga kapatid, dagdag kaalaman po ito sa ating pananampalataya na kung saan yung salitang pinabanal. Ano ho? Filipos four twenty-one, A S N D, ikamusta niyo ako sa lahat ng mga pinabanal diyan ng Diyos na na kay Kristo Jesus. Kinukumusta kayo ng mga kapatid kay Kristo na kasama ko rito. Kung papansinin po ninyo yung mga sulat ni Apostol Pablo na kung saan yung nagpapabanal ay ang Diyos sa pamagitan nga ng aral at turo. O ngayon, patunay pa ho ito, no? Ngayon, mga kapatid, basahin pa rin natin itong pahayag fourteen twelve. Kaya kayong mga pinabanal ng Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos at patuloy na sumasampalataya kay Jesus, kinakailangan maging matiisin kayo. Napakalinaw mga kapatid. And sinasabi dito, yung lahat ng sumusunod sa kanyang mga utos, yun po ang mga pinabanal ng Diyos. Hindi ka magiging banal kung hindi ka susunod sa mga utos ng Diyos. Iyon po ang nagpapabanal. Malinaw po ba mga kapatid? Kaya ito mga kapatid, ano, Hebreo ten twenty-nine, babalikan po natin para mabigyan po natin ng tamang conclusion. Ano ho? Ang sinasabi po dito, yung lumapastangan sa anak ng Diyos, yung mga Hudyo. At yung sinasabi niya, sa Bible, ang nagpapabanal ay tatlo. Alam niyo po, dito sa pahayag fourteen twelve, yung pong mga sumusunod sa mga utos ng Diyos at patuloy na sumasampalataya kay Jesus, yun po ang mga pinabanal ng Diyos. Kaya nga sinasabi ng Panginoon, kailangan maging matiisin kayo. Kaya nga pag ikay nagbabanal, ay dapat maging matiisin ka. Hindi ka reklamador, hindi ka mapagpuna, hindi ka mapanlait. Kaya nga, ang salita ng Diyos ang nagtuturo para tayo'y maging banal sa harap ng Diyos. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay hanggang sa muli.